Hello mga kuracha, magluluto po tayo ng lechong paksiw na manok. In-air fry na itong chicken na hiniwa-hiwa. Ayan na po siya. Yan yung unang ginawa, in-air fry lang. Ni-slice tapos in-air fry. So, eight minutes na air fried lang with salt. Ayan po yung chicken na gagawin nating pa- lechong paksiw. Uh, grilled po siya na ang temperature ay four hundred fifty. seven to eight minutes. Ayan na po siya. Tapos, igigisa po natin siya. Lagyan natin ng mantika ang kawali. Meron po tayong guest chef ngayon, si uh, Don Paratot. Don Paratot. Welcome to our show. Show talaga. Welcome to my channel, Gomez Curacha. Thank you for uh, gracing our show. <laughs> Gracing. Ayan po. Ang ating chef ngayong araw na to, si Don Paratot.
Sa gilid.
A K A James T. Ayan po, lagyan natin ng bawang. Yung bawang po natin, mga forty-five pieces po yan. Uh, cloves of garlic. Ang mga ingredients po niyan, syempre, lechong paksiw, di ba? Na chicken. Chicken. Tapos, four to five um, cloves of garlic, one piece onion, medium size, one tablespoon soy sauce, two tablespoon vinegar, three hundred grams Mang Tomas, one tablespoon sugar, one cup water, one peppercorn. Lagyan natin ng uh, bouillon, magic bouillon, at saka mantika. Yun po, ayan. Lagyan na natin yung onion. Ganyan lang po, gisa-gisa. Ayaw pong magsalita ng ating guest. Mamaya, magmamarunong na naman <laughs> ito. <laughs> Lagay na po ang chicken na ating grill sa air fryer kanina. Diba parang luto na, yan pa lang. Mix, mix. Sa Tagalog, sangkutsa. Ang bango. Nalaglag po mga kapatid. Mapaso ka dyan, chef. Medyo nabubululat. Umiinom po ako ng shake na may buba. Lalagyan po natin ng toyo. Yung pong ingredients ay ilalagay ko. Mamaya. Sasama ko dun. Ipopost ko po yung ingredients nito para toyo po yun. Soy sauce. Hindi ko rin po alam paano pagluto niya. Tinitignan ko lang. Isa po siya sa mga tumutulong sa akin sa pagbablog. Kaya pag kumita na po ako, ay susweldohan ko po sila lahat. <laughs> Wow! Ambisyosa palaka. Lalagyan po natin ng water, tubig. Ayun, mga one cup of water. At siya po si Boy Simot. And then, tatakpan po natin and simmer for ten minutes. Okay? Ayan po. Nilagyan ng sili. Optional naman niya kung gusto niya lang na maanghang. Lagyan niyo ng sili. Tapos, lagyan natin ng, ano ba yan? Sili pa rin.
Chicken bouillon cubes. Lagyan po natin. Optional lang din po yan kasi chicken para mas malasa lang po. And then, lagyan natin ng laurel. Mga ganyan lang, tatlong piraso. Pampalasa din yan. Tapos, sabay na po natin ilagay ang ating Mang Tomas na lechong paksiw sauce. At nilagay niya po lahat. Sabay, tutubigan niya ng konti yan para masinop. Shake, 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 shake. Ang ganda ng kulay, oh. Looks good. But I don't eat chicken. Ayan na po. Amoy na amoy ko na ang bango. Yan po ang ating chicken lechong paksiw. Madali lang naman pala. Next time, magluluto ako niya. Lagyan po natin ng pamintang buo. Lagyan din natin ng pamintang durog para mas malasa. Kasi yung buo, hindi naman gano'ng lumalasa yun eh. Kung gusto lang ninyo. Tapos, lagyan po natin ng sugar. Yung kung asukal na pula, mga yun, isa, dalawa, dalawang kutsara po. Pan po natin ulit para lumambot.
So mga kakuracha, yan na po ang ating finished product, uh, lechong paksiw na manok. Salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Popost ko pong recipe. Ayan na po. Thank you.